Pero ayan na po ang baboy. Ayan na, oh. Uy. Konti na lang.
Walang line of serving lang yan. 76.
Ayan, oh.
Matutod na
Yan naman ang purpose ng duyan pagkatapos kumain. Uy, magandang buhay, mga ka-farmer. Ayan. Another Saturday. Another hope. <laughs> Yan, isang pag-asa na naman po. Maraming salamat sa Panginoon dahil nakita na naman natin ang araw na ito. Isang blessing po, mga ka-farmer. So ayan, medyo matinding linisan pero naglinis na sila kahapon. Kaya lang umulan po at blessing pa rin yun, di ba? Alam nyo yung ulan, it's a blessing. Blessing po yan. Huwag naman sobra-sobra, <laughs> pero yung mga ganyang morning shower, di ba? Eh, blessing yan. So ayan si Muro nagwawalis-walis na. Si Kongkong ngayon, medyo ano, bukas ata medyo busy tayo. Meron din tayong blessing na order ng mga lechon, mga ka-farmer. Ayan. Maraming salamat. At ayan, aabang tayo. Tingnan natin ang ating view deck. Kumain na ba? Nag-almusal na? Wala pa? Ay, buti naman umabot ako. Ayan. Isa lang ang lechon natin ngayon. Tingnan natin tong ating view deck project. Ayan. Medyo ano na ng kaunti, pero sabi ko nga ito, papalitan natin yan, ayusin natin. Ang ganda na. Thank you. Thank you na naman sa panibagong blessing na naman na ibinigay sa atin. Tapos yung mga railings na yan, itim, di pa natin natapos. At meron na din tayong bakod, mga ka-farmer. Ayun. Imagine niyo pagka meron ng pawid yan, may takip na. Another ano na naman para sa ating mga customer na makapagpa-picture picture man lang. Something to do, 'di ba? After and before eating, 'di ba? Yun po yung aming goal, kaya inaayos po namin dito. Something to do and something to see before and after eating. <laughs> Ayun. <laughs> So, unti-unti lang, hindi naman natin sinasabing, "Oh, ang ganda-ganda," hindi. Kung ano lang po ang makakaya namin dito sa lugar na meron po kami. 'Di ba? O, ayan, naandyan ang bundok. So, lagyan natin ng matatambayan. Almusal. Di kami nakapagtimpla ng bangus. Ang dami namin bangus. Sabi ni Bebe, lumayo ka pa ng Dagupan, meron naman pala sa Orani, mas mura. <laughs> Grabe, dagsa po ang bangus everywhere. Kaya talagang ano, Dagsa ang bangos everywhere. Ba, puro ata. Ano oras yung mga order natin? Hapon pa? Aro, pagod. <laughs> Lugi sila paghapon kasi syempre kahabol ng pahinga. Maaga din magpe-prepare ng ating pang kantin, pangkainan. So ayun. Talagang doon na lang siya, no?
Para paabot na ka magluto.
So, pansit ni Ann. Luncheon meat. Nakita ko lang ito doon, bebe. Hinugot ko lang ito doon. May lechon sisig pa, sosyal ha. Talaga naman. Ah, yung kay Ate Gina to. Ay, thank you po ate. Unang kagat. Masarap agad. Ah, birthday ni Rosal ngayon. Ngayon ba? Ay, happy birthday. Grabe, sosyal to. Nagpalitsyon. Ilan ba pinalitsyon niya ngayon? Ang sarap nito. Yung mga lechonero, bigyan mo na, Jaisel. Meron na? Sina Dexter. Oh. Dex, Jod, kain mo na! Sarap pa. Nandiyan na yung mga tirador. Nene, Rowan. Sarap pa. Ay. Ayan, meron tayong bisita from... Saan po kayo galing?
San Francisco.
San Francisco, ayan oh. Yung isang buong batok po na buo, kinuha na nila. Ayan, dadalhin daw sa San Isidro. Ayan, may babatiin. Ayan, bati po kayo. Sino po yung babatiin nyo?
Oh, my husband Ed.
Ay,
Hi, I'm finally here.
<laughs> Thank you, thank you.
Thank you.
Thank you po.
Yeah, he watches you all the time.
Ayan oh.
Every time na, last time I was here last March, sabi niya, nagpunta ka doon? Sabi ko, hindi eh.
<laughs> Busy ako.
Busy, yeah. Ang ganda ng farm niyo.
Ay, sana po mapaganda pa.
So, you have a beautiful mama siya, and then I'll bring him over.
Oh, ayan. Ayan, thank you, thank you po. Tito Ed Metias, maraming salamat sa suporta po ninyo.
Thank you.
<laughs> Going to San Isidro sila. Ay, grabe, isang makulimlim na araw mga ka-farmer. Alam nyo, nakaka-10 kilo na kami. May marami na po ang nagte-take out. Alam nyo, thank you po. Kasi may mga sumusulpot na lang at patrol, may mga pupunta na lang, magte-take out lang. So, ayan, maraming salamat. At medyo makulimlim ngayon mga farmer. Ayan. Hello po! Good morning. First time nyo dito? Ay, maraming salamat.
The best po, dahil malapitan sa Arayat. Yung mga ulap, talaga naman.
<laughs> Ay, Saan po kayo galing?
Ah, sa San Diego po.
San Diego po.
Hindi, dito naman. Saan kayo?
Sa ano lang po? Lubao.
Ah, malayo-layo pa rin naman. Ayan, thank you ah. May babatiin kayo.
Hi to my daughter, my son, Andrew, Janelle.
Oh.
Shout out sa family Jose, San Diego.
Salamat po.
At sa mga kumpare ko dyan.
Thank you.
Pag bumaba kayo ng, pagpunta kayo ng Pilipinas, punta kayo sa Kafarmer.
Oh. Oh, kung kaya nyo po, kunyari magta-travel kayo ng Norte, Sabado, Linggo, pwede kayo mag-schedule, dito na kayo mag-lunch. Di ba?
Sige po.
Ayan. Thank you po, thank you. Ayan, may touch of nature, unting relax, di ba? Sa mahabang biyahe. Alam niyo yun. Sabi ko nga kanina, kailan ko ba sinabi? Sa daldal ko, di ko na maalala yung mga pinagsasabi ko kung saan. Ay kahapon. Sabi ko, ang goal po namin dito sa aming munting kainan ay meron kayong mapipicturan, may mapapasyalan, bago at pagkatapos kumain. So, ayun. Para ma-enjoy naman ang hindi lang po pagkain. Bukod sa masarap na pagkain ay meron pang konting side dish. Ayan. Thank you so much. At maubos lang natin tong isa, okay na tayo ngayong Saturday. Alam naman ang target natin. Ano lang naman, simple lang. Makaraos lang tayo. Okay na. Ayan o, nagdalawang kilo po yan. May take out pang 1 kilo. Si Tita Susan, kaibigan niya, si... Wait lang ha, nagtatanong na nga si Tita Susan. Sabi niya, ay, Kafarmer Engel, yung ano, na-deliver na ba? Sabi ko, Tita, on the way na. Siyempre nag-aalala. Eto, ayan. Ayan o. March 50. Sa ano po ito dadalhin? Mga kaibigan niya po sa US. Ayan. Ayun, si Tita Angie and Tito Boyet na pumunta na rin po dito kumain. Nagpa-deliver po sila sa kamag-anak nila na sa magalang na may-ari ng funeral homes. Ayun. So, 2 kilo din yun. Thank you po. Tapos may pumunta dito si family po ni Kafarmer Eduardo Metias. Ayan, maraming salamat sa iyo, Kafarmer. Please, pag kayo po ay nauwi dito sa Pilipinas, kita tayo. Lapit ka lang naman, San Isidro. Ayan. Thank you so much po sa suporta.
Ay, nako, ayan na mga Kafarmer ang ulan. Oh, umuulan na. Buti na lang medyo nakabuelo na tayo at 13 kilos na ang lumalabas. <laughs> Ay, salamat. Mahabol lang natin yung ano ngayon. Isa lang naman pinalitsyon ko. Good decision. Ayan. Ito ang ating galing po ito ng San Francisco. Ay, ngit. Ayan ah. Ayan, gusto niyo pong bumati uli. Thank you po sa pagbisita. Medyo biglang umulan kahapon. Magandang panahon.
Blessing nga po, blessing eh. Dahil nung makita ko yung na Arayat, Bundok Arayat, siguro mga 10 years old lang po ako.
<laughs>
Kaya malayo pa.
Ah, malapitan.
Ngayon, malapitan.
Ayan.
52 anyos na ako. Kaya blessing nga po, umulan pa.
<laughs> Thank you, thank you po.
Salamat sa inyo, Kafarmer.
Salamat po, salamat.
Mga kaibigan ko, shoutout sa ano, sa San Diego, mga kumpare ko dyan, ha. Pag bumalik na balik kayo ng Pilipinas, daan kayo sa Ka-Farmers.
Ayan.
Kapitbahay niya si Abeli. Hindi po.
Ah, oo nga, oo.
Kapitbahay niya.
Ayan.
Salamat po.
Thank you po, thank you.
Ang sarap po ng bawat pagkain po.
Ay, salamat. Lechon po talaga binabalik-balikan nila dito.
Ito kawali, sisig, lechon, ang crunchy.
<laughs> Thank you po, thank you.
Salamat po.
<laughs> Ayan, grabe umulan na. May hinihintay pa ba tayo? Pero ayan na po ang baboy. Ayan na oh. Uy.
Pag inikin mo yan.
Konti na lang. Suha. Pero ito naman di naman nasisira. Mas nagiging juicy pa siya pag tumatagal. Oh. Kahit po tayo ay inuulan, tuloy-tuloy ang lechonan. Ayan. Kanina marami na po ding umalis. Oh, maraming salamat po. Ayan po yung ating mga nagpapayong. May isang malaking grupo. Di ko alam kung saan ilalagay ni Bebe. Ayan. Ayan. Oh, teka. Bati po muna kayo. Ayan, oh. Ito. Ay, 80 years old.
Grupo-grupo pa.
Grabe, ang lakas. Talo ako sa pigaan ng ano. Oh, sino ang gusto makipagpigaan dito? Ng ano? Oh, kamayan. Oh, sige. Palakasan ng kamay. Oh, sige, patay ka. Patay ka. Oh, patay ka. <laughs> Aray, aray. <laughs>
Sa'yo na yan.
Ay!
Sino pa?
80 years old, galing, galing. Hindi ko kinaya, baby, lakas. Ayan, oh. Thank you po, thank you. At teka, bati tayo, bati.
Ito, sir.
T-shirt ko.
Ayan. Shout out muna tayo. 80 years old. Grabe.
Pangmalakasan. Bati po kayo, oh. Ayan.
Yan, 76. Walang line of service lang yan. 76.
Ayan, oh. Thank you po, thank you.
Thank you, thank you.
Ah, kailan po ang balik ninyo naman?
Oh.
May iwan pala si tatay, ano?
Balik ko sa ano. Kami.
Ah, maiwan na rin.
Shout out to all Californians and Floridians.
Sali sa Amerika yan.
Ayun.
We are in
Ka-farmers.
Ka-farmers.
Farmers.
Ayan. Salamat po, salamat. Kayo po.
Na-meet namin ang honor.
Oh.
May babatiin kayo.
Shout out California and Florida.
Yes.
Nandito na kami sa Kafarmers number 1.
Yeah.
Masarap.
Ayan. Thank you po, thank you. Kayo, brother. Ayan. Oh.
Masasabi ko lang, the best lechon in the Philippines.
Ito ang bida. <laughs>
Patronize Kafarmers.
Thank you, thank you po, thank you. Ayan.
Picture-picture tayo.
Ayan, oh. Mag-uukada pa pala si tatay eh. <laughs> Magwawaldas daw. Okada. Oo. <laughs> Tapos mayroon tayong mga bisita from eto hindi ko na po na ano kasi hindi ito mga napanood din lang po nila sa Facebook. So ayun, sana nag-enjoy po kayo. Ayan. Thank you, thank you po. Ayan. Hello po, thank you. Ayan, nahiya ako kasi sabi ko hindi ata itong mga ano, mga talagang viewers. Napanood nyo lang daw.
Ya ko yung kaya kakit kay
Oh,
Hindi po, may
ko.
oh.
viewer po kayo yung asawa ko talaga.
Sino po? Ah, ayan, thank you.
Ay, kay.
Nasaan ba siya?
Salamat po, salamat.
Ayun, nasa duyan po.
<laughs>
Love!
Oh. Yan naman ang purpose ng duyan pagkatapos kumain.
Matutod na eh. Ah.
Yan ang trabaho.
At saka po yung nanay niya, paborito po niya kayo pinapanood.
Ayan. Ay, salamat, salamat. Kahit umuulan, nagpunta kayo. Thank you po. Oh, wala kayong ano, babatiin?
Arayat.
Oh, pa-shoutout, Lawrence
Oh.
Pa-shout out po.
Lagumen.
May nagba-vlog. Nasa ano kami?
Ayan.
Baka naman, Lawrence.
Kumain kami ng lechon-lechon.
Uwi ka na.
Thank you po. Masarap po, masarap. Ayan.
Shout out, Kerwin Castillo.
Saan po kayo? Kapampangan kayo, no? Kapampangan, saan po kayo?
Akaki ning siya niya.
Saan po kayo? Saan sa Pampanga?
Naka-live po kami.
Sa? Ah, San Fernando lang. Ayun.
Eh, Matcha.
San Fernando pala sila galing.
Wapin, shout out, Kerwin!
Ayun.
Message, message.
Sabi mo, oh, at least mo pasan niya kay, at baka kayo mag-reply yun, Kerwin.
O, message niyo po. <laughs>
Nandiyan yung pamilya mo.
Ayan.
May pamilya ka ba, Kerwin?
Wala yan.
Shout out, shout out kay Jay, Nano? Jay Lagman.
<laughs> Jay Lagman.
Jay Lagman, shout out.
Thank you po. Thank you so much.
Ati mag-vlog ka.
Thank you po.
Thank you, thank you. Ayan ah. Mukhang boundary naman tayo ngayon. At ayan. Ito nagkatip lahat ng pumisil ng kamay ni tatay. Pero ang lakas ano? Grabe yung kamay niya. Talagang, kaya pala ako nung kinakamayan ko, ginaganon ako.
Ang lakas eh.
Labanan ko, kuya.
Ah, <laughs> huwag mo lang patulan, ikaw naman. Pero malakas ha.
Hindi ko alam.
Oh. Si Sai Sai, habol niya 100 lang, na ganun-ganon lang.
Sina ano? Ay, hindi.
Oh.
Ano?
Hindi, paldo yan.
Ah.
Paldo, bebe.
Paldo yan.
Ha?
May blue.
Kay sir, may green,
Kay sir.
Ay.
may violet,
Ay.
May red.
may blue, tapos may
Nakadali ka?
Binigyan ako ni sir.
violet pa.
Ay.
Oh.
May green, may blue di 200.
Oo.
Oo, dalawang violet.
Tapos may blue pa.
Ay, sobra yung green, may
Oo, ay, yung dalawang violet.
1-3. May ka 1-3 ah. 1-3.
May isang red.
Isang blue, isang green, at saka isang red.
Di 1,000.
Red.
Hindi, yung blue kasi ay yung isang violet binigay sa mama niya.
Pink. Ay, oo, binigay ko na lang sa mama ko.
Ah, yung
Tapos, yun, dalawang blue.
sino?
Yan, dalawang yan.
Kuya, tigi isang blue.
Paano dalawang blue?
Patalo agad.
Sino nagbigay?
Si Sir Javier.
Si sir na naka-blue.
Tag 1,000 yung dalawa?
Oo.
Ay naman talaga. Sana oil. Ayan, thank you. Oh, galing oh. Talagang tahimik man pero panalo po sila ngayon ha. Oh, mga lechonero. Si Kongkong hindi niya man lang.
Inano namin kuya, inano ba? Sabi ko, may pagkang siya, pagpatalo.
Ha?
Pagpatalo.
Allah. Ayan, oh, swerte po ngayong araw. Thank you po. Thank you, sir. Thank you.
Panalo din ako, naka-3 ako.
Sino? Ay, ikaw, panalo ka din?
Kay sir, thank you po.
Oh, ay, ay.
Sa bata.
<laughs> Kunyari pa. <laughs> May alkansya yung mga bata naman.
Ate, kung alkansya na
Ay. <laughs> Tapos, mayroon pa silang 3,000 plus na paghahati-hatian ngayong Sabado.
Panyaling
Sana po bukas ay May ginto, may gold coin pa oh.
30 daw yan sabi ni Muro.
Chocolate.
Ayaw niyang paalis.
Yan, okay, maro. Thank you po, thank you. Ah.
Yan, tatlo.
Po, sa sunod. Dudumugin yata kami, mga Kafarmer.
Saan turo yung parkingan saan?
Dito po.
Paalala.
Busy lang yung chat ko. Tatlo.
Galing ako ng ano, UK, siya naman sa Amerika.
Ayan, oh, may mga dumating pa po tayo. Ayan. Ayun.
Basta, fans mo yan eh.
Tamang-tama. Ayan. Oh. <laughs> Thank you po. Di ba galing na kayo rito?
Oo, dalawang beses na.
Oh, ayan.
Umorder ako sa'yo noon eh.
Oh, meron tayong bisita.
Kasalukuyan ginagawa yung bahay mo.
Ay, salamat po. Ayan.
Tsaka ito, bagong ano mo ito eh.
Ayan na. Yung mga bagong dating kaya. <laughs> Sige, sige. Ayan na. Meron tayong, ayan, paalis na po sila. Ito, pangarap ko din itong masimentohan. Pero wag muna ngayon. Basta darating din po siguro tayo doon pagdating ng araw. Marami pong salamat. Thank you, brother. Maraming salamat.
Ayan oh, mga bagong dating. Dito na daw sila sa Honey. Yan, meron din pala tayong isa pa. Ayun. So, thank you, thank you. At nairaos po yung Sabado. Maraming salamat. Thank you po. Ayan oh. Oh. <laughs> Oh, shout out po tayo. Baka gusto niyo muna Hi.
Shoutout po mga tao ng Candaba.
Ayan. Saan sa Candaba, brother? Malaki ng Candaba eh.
Candaba, Pampanga po. Bangbang. Tsaka po Iloilo.
Yun. Sa may istansya daw po siya.
Bambang Candaba, Pampanga.
Ayun oh. Yung saan banda yon? Lagpas pa ng bayan? Kung papunta na doon ano?
Pagdating mo ng simbahan, kakanan ka.
Oo. Laki ng Candaba eh. Narating ko doon yung Mandili. Tinatanong ko kung saan. Tinatanong ko yung Mandili. Ang sabi sa akin, sir, saan? Yung Tagalog o yung Kapampangan? <laughs> Sabi ko, patay tayo dyan. <laughs> Dalawa pala. Ayan oh. Bisita natin.
Ang dami improvement Kafarmer.
Ay, salamat po. Oh, yun naman po ang target namin. At least every year may pagbabagong ano.
Saka yung biyenan mo nun, siyempre, yung ano mo.
Ay, oh. Papayam. Ito, yung mga to, pag ako nagsabi, Papayam, gawa tayo ng kubo, ganyan, ganyan, oh. Ganito, ganyan, ganyan. Oh. Swerte, ano? <laughs>
Tsaka mabait ka naman Kafarmer. Sabi ko nga sa kanya, ang dami mong natutulungan dito.
Yung, kasama po sila sa pangarap ko, syempre, di ba?
Di ba, ano, Kafarmer, may tinutulungan kayo, yung matanda, yung binigyan mo ng bahay banda doon.
Ah, ayan, thank you, Kafarmer Rick.
Hi, hi.
Ayan, oh.
Nakarating ako dito.
Oh, na-timing naman daw po, nakipag-birthday sila.
Yes.
Ay, nadaan na dito. Ayan, thank you ha, thank you.
Thank you.
Wala kang babatiin, say hi.
Wala naman.
Oh, ayan, from Quezon City. Ayan, thank you po, thank you. Ayun na sila, kumakain na oh. <laughs> Thank you po, thank you.
Thank you, Kafarmer.
Di kayo magkakanin, papak lang.
Oh, birthday kami.
<laughs> Oh, kumusta na? <laughs> Ayan ah. Thank you, thank you.
Baka bumili pa ng lupa dito doon, baka maging kapitbahay.
<laughs> Ay, maganda rito, hindi bahain. Yan ang pinapangako ko. Ay, salamat. Salamat sa blessings. At nairaos po yung Sabado, bukas na naman. Oh. Ha? Ayos tayo, panalo ano? Kahit umuulan-ulan. Meron pang maulam si Kalambat? Wala na. Si Kalambat, meron pang uulamin? Ha? Meron pa. Oy, pigi. Pambansang ulam, pigi daw. <laughs> Dahil konti lang po ang aming ano, mga kasabwat. Ito lang po ang natira. Kain namin. Kain po tayo. Ayan. Isang kanin lang po.
Kain?
Kain po.
Kain po tayo.
Balo ko
Ay, si Kongkong, ano ninyo? Guys,
Lalagyan na natin.
Araw-araw piyesta.
kinakamay lang po namin mga kasabwat.
Wala nang kutsara.
Kasi Puro laman lang po ang kinakain namin. Ayan. Ito lang po ang natira kaya talagang sa totoo lang sinagad ko na.
Thank you po.
Ano ko na to.
Thank you po.
Labas naman na eh. Uy, yung mga ano pa. Oh, so, ayan, ito yung ano masarap oh. Tapos itong konti. Ayan, oh, oh, oh.
Parang ka na akong birthday boy.
Sarap.
Happy niya na yung birthday boy niya.
Birthday nga pala kay pare ko.
Ay, birthday Rizal! Happy birthday!
Pare Rizal. Mabuhay ka, ano gusto mo?
Oh. Uy, yaman.
Ba't pagtampuan mo naman kasi? Kasalanan mo naman kasi yun eh.
Uy, nagtampo?
Hindi kasi kinis ni ate.
Wala, uwi na. At another blessed Saturday, especially sa mga ano natin, boys and girls natin. Panalo po yung tippings nila, may mga individual tips pa. So, thank you, thank you. At sa amin naman, nailabas naman po yung mga puhunan, yung pigi na konti, <laughs> yun ay kinain namin. So, okay na. Nakaraos tayo at may nasubi ng konti. So yan mga ka-farmer, maraming maraming salamat. Panalo pa yung Golden State 1 point. Ay talaga naman napakasaya. So ayun, okay na. Boundary boundary tayo. Bukas naman, looking forward for another day. Another hope. <laughs> Ayan. So malay natin. Pero mukha namang promising yung bukas. So tingnan na lang po natin. Ayan, marami pong salamat at magandang buhay.